May show ako sa G M A seven.
Oo.
Tapos siya has been there sa G M A ever since nagsimula siya. So I don't think may ganun kaming usapan.
Totoo.
Wala talaga kaming napag-usapan. Ngayon ko lang narinig yan. Sa sobrang busy siguro namin, di namin narinig yan.
Ah, oo. So Oo, pero yun nga, yun ang oo.
So happy siya sa G M A ngayon?
I think so, kasi lahat ng mga proyekto niya tuloy-tuloy sa G M A.
So
Ever since nagsimula siya, sixteen years na yata siya sa G M A.
Oo nga. So, yan. So, ah, for yeah.
Ikaw, happy sa G M A?
Oo naman, masaya ako sa G M A.
Yeah, yeah. So oo.
Tuloy-tuloy pa rin yung show ko sa G M A na Dear S B every Saturday, eleven thirty.
Yeah. So, for the record, hindi niyo siya kinon hindi totoong kinonvince niyo siya na mag-transfer sa A B S C B N at hindi rin siya nagta-transfer.
Walang, walang katotohanan at, uh, walang ganung usapan. Kasi nga, we're both from G M A. I have a show on G M A. Nagsushoot siya ng, uh, Encantadia. At, uh, tuloy-tuloy yung mga proyekto niya sa G M A. At ako rin, tuloy-tuloy yung programa ko, Dear S B, on G M A.
Hmm, at least 'no, malinaw.
Malinaw lang, oo. Hindi ko alam yan, ha?
Oo.
Mayor, tanong ko lang, kasi dati, ah, lima ang naglalaban for mayor. Si Bagatsing, kay Bagatsing, si Super Mahra Tamondong, si Honey, si Honey Lacuna, Cisco at ikaw. Pero ang nagbabakbakan sa Maynila, ikaw at si Isko. Anong reaction mo?
Yun ang impression mo, kayong dalawa daw.
Ah, ako, ginagawa ko lang kung ano yung kailangan kong gawin. Nagpapakilala ako sa mga tao. Ano yung plataforma ko, ano yung mga nagawa ko dati, ano yung mga gagawin ko pa, ano yung mga kailangan ng mga kababayan natin para maiahon sila sa kahirapan. Tulad ng ginawa ko sa sarili ko, edukasyon at kabuhayan ang ginamit ko. Yun din yung gusto kong gawin sa mga Manileño. Sabi ko nga, tutulungan ko silang tulungan yung mga sarili nila. At, ah, sabi ko nga, parang pinrepare ako dito ng ating Panginoon. twenty years na pagnenegosyo, twenty years, iba't ibang klaseng mga challenges, problema na nalagpasan ko. At ngayon, may chance tayong baguhin, yung magdala ng pagbabago sa Maynila. Ako, I'm just grateful na palakas tayo na palakas. May mga survey na tayo yung number one. At, ah, nakikilala tayo. Nagpapasalamat po ako dun sa mga nagtitiwala. At hindi lang po sa mga survey yan. Nararamdaman ko yan tuwing bumababa ako. Sobrang init ng pakiramdam, sobrang init ng pagtanggap, ng pagmamahal ng mga tao. Kahit kayo po, nakikita niyo, nag-iiyakan yung mga lola at lola natin. Ah, talagang dinadasalan nila kami na sana manalo ka, ikaw ang pag-asa namin. Ah, doon lumalakas yung loob ko lalo eh. Pero hindi po para maging kampante kasi mahaba pa ho yung campaign. Ah, six months para sa election, kahit na nangunguna tayo sa ibang survey, hindi ako nakakampante. Talagang nagsisipag tayo araw-araw at talagang sinusuyod natin ang bawat lugar sa Maynila para mas makilala po tayo at ang mga hangarin natin.
Yan, oo. Oo, sinabi mo hindi ka nagpapakampante 'no.
Apo.
Balita namin pagdating pala, talagang sumalang ka na kaagad, nag-ikot ka na kaagad.
Opo. Pagdating na pagdating, Pinuntahan ko kagad yung mga medical missions natin, yung mga rallies natin. At pagkatapos ng pagkatapos nito, dediretso na tayo sa Tondo. May, ah, four thousand na pamilyang nag-aantay sa atin at bibigyan natin ng mga tulong. Opo.
Kung may nagsasabi na yung laban niyo ni Isko, parang David versus Goliath. What, what can you say about that?
Ayun nga lagi sinasabi kasi twenty-five years na po sa politika. Sila Isko, sila Mayora, ako po, baguhan lang. Pero more than twenty years naman na ako sa negosyo, hindi lang sa Pilipinas, pati sa ibang bansa. Marami na rin tayo napagdaanan, marami na tayong nasolve na problema. At naiangat ko naman yung sarili ko sa kahirapan sa pamamagitan ng pag-aaral at kabuhayan. Yun lang naman isi-share ko eh. Ah, makikita naman sa mga credentials yan. Simula nung pag-aaral ko hanggang nag-valedictorian tayo, hanggang nakatapos ako sa U P Diliman, naging civil engineer ako, naging matagumpay sa mga negosyo. At lahat ng experience na yan, gagamitin natin para mapaunlad natin yung Maynila. So kung sinasabi lang na David versus Goliath yan, eh, gusto ko po yung ending ng David versus Goliath, uh, nanalo si David sa huli.
Mm, nanalo si David.
Kung last na ako, um, mensahe mo kay Chelsea Manalo.
Uh, hi Chelsea, uh, galingan mo. Pinanganak ka ng panalo dahil manalo kang apelyido mo. Sana make us proud, make your country proud, and I'm sure na gagal-, bibigay mo lahat para mabigay yung honor sa bansa natin. So good luck at, uh, we are all praying for you.
Yan, um, yan, Kong, um, yeah.
Sean, so, ah, paano mo magagamit yung pagiging civil engineer mo sa pagpapaunlad ng Maynila?
Ah,
Ah, unang-una, magagamit natin yan dun sa tingin ko pagtitipid dun sa mga infrastructure na overpriced sa Maynila. Diyan po kasi nanggagaling karamihan ng korupsyon. Diyan nagkakaroon ng mga sobrang laking patong, ah, kickback kung tinatawag nila. At, ah, kailangan kong dalhin yung transparency sa buong Maynila. Ipakita natin na yung mga infrastructure na dati ganito yung halaga ay kaya namang gawin sa mas mababang halaga. Using my background in civil engineering, which is to maximize the cost ng mga projects. Ah, yan po yung pinag-aralan natin sa U P Diliman, eh, to make safe structures and, uh, at the least possible na, na cost. Eh, yan po ang, ah, gamit siguro ng ating pagiging civil engi-, engineer sa ating pagmamanage at pag, ah, ah, pagtitipid at pag-manage ng funds ng ating, ah, lungsod ng Maynila.
yeah, yeah, Kong, uh, et, sandali, la, last na, la, okay, Kong, uh, kasi people are saying, no, um, nakikita nila the way na maglibot ka, nakikita ka nila sa mga depressed areas, talagang, uh,
May, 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 sige go.
Ang todo.
Wala kang pake 'no, ah, um, some people are saying na, um, oh, he's already uh, living the good life, uh, a very, uh, comfortable, very nice life. Ah, pero bakit kailangan pang, ah, ah, pumasok siya sa politics tapos, ah, dumating pa nga sa puntong pati mga kotse mo na ang bobongga, eh, talagang, ah, pina-auction mo para, ah, makadagdag sa pangtulong mo?
In-auction.
Hindi ko na po kaya yung nakikita ko sa Maynila eh. Sobrang dami naghihirap, sobrang kawawa ng mga kababayan natin. Yung lungsod natin, baon na sa utang, bangkarote na. Tapos ako naman, binless tayo ng Panginoon. Binigyan tayo ng sobra-sobrang resources. Naranasan ko naman yung kasarapan ng buhay. I think it's time para i-share ko na kung ano yung meron ako at gift na binigay sa akin ng Panginoon sa mga tao. Hindi lang gift ng resources, hindi lang gift ng, ah, utak na binigay sa akin, skills and experience, pati siguro yung puso. Kasi maraming magagaling, maraming matatalino. Ang kailangan natin yung may, may puso para sa mga mahihirap, may puso para hindi mang-abuso, at may puso para tratuhin ng tama yung mga kababayan natin sa Maynila.
Thank you po.
Ikaw mo.
Mayor, tanong ko lang kasi most of the time, pag pumupunta kayo sa mga barangay, may mga barangay chairman na pinagdada pinagdadamutan kayo ng mga venue.
Mm, sobrang hirap.
Sinasabi kasi, sinasabi kasi na hawak daw ni Isko Moreno halos lahat ng mga barangay sa Metro, sa sa Maynila.
Mm, mainit.
Ano po ang masasabi niyo rito?
Yan po yung gusto natin sanang, ah, matigil na. Itong kultura ng panggigipit, kultura ng paghaharang sa mga katulad namin gustong tumulong lang. Ito yung napakasamang kultura na dapat mas maraming kababayan na tutulungan. Pero dahil sa kanilang, ah, pag-interes na mga, mga rason at loyalty sa mga dating namumuno, eh, napipigilan po yung pagtulong natin. Eh, yan yung gusto nating tapusin, yung mga trapo ho sa Maynila, traditional politicians, traditional politics. Matapos na po yan at magkaroon na ng pagbabago. Pag dumating tayo dyan, eh, tatanggalin natin yan. Gagawin natin open to everyone, basta pagtulong at para sa tao ang tulong, walang haharangin. Yan ang gusto natin.